So yan po, at kami may siit na dadalhin sa aming taniman po. Yan po dala ni tatay galing sa Karitan. Yan po yung mga pinagputulan namin dati ng kawayan. Yan po yung mga dulo. At kami po may mga tanim doon na pipino po yung aming ibabalag para dyan po aakyat yung aming pipino. Yung sakay. Yan na, si ate Hia kasama namin.
O, may tali na pala naman. May tinali na pala naman ang bagay.
Yan, si Mother, si Maloy.
Nandali.
Si tatay po hindi makakasama, kadarating lang po ni tatay ngayon.
Papasok na.
Papasok na tatay si Malaguna.
Kukunin namin yung barita at baka sa ating Melina doon.
Ay, pati yung barita, ay inyo kunin.
Dadalhin na namin.
Yan po ay pambalag. Sa sitaw po sa
Ma, hindi, tabi dati may usog-usog pa dito ah.
Tuloy, oh.
Dati may usog-usog ma, sa gitna.
Ay, bali mo yung kita natin na bulsa po na sa.
Oh.
Bawa.
So yan po, at may mga danaw pa. Malakas nga po dito ang ulan. Masasaya ang palayan ngayon at oo, malakas ang ulan. Halos magdamag po kagabing maulan. Ano ah.
Bahay mo
Bawa, nangyari sa kamote.
Iyo, grabe ang nangyari sa kamuti natin, mahal. Sa sobrang init.
Yan ang may tatalbos ng bago.
Gawa ng iinit ay.
So yan guys, at kami po ay nandito na sa aming taniman.
Nasa
Kami po ay, nung last po naming punta dito ay nung pang Sabado. Ngayon po ay Sabado na uli. Kaya po isang linggo kami hindi rito nakapasyal. Iyo, nakakaawa po yung aming mga tanim. Hi, Maloy.
Ano po si ate? Oh, ayan na po.
Oh, talagang ipinupulupot ni Makoy.
Ba't ganayon? Parang ano ay nanilaw ate ang dahon ng ating mais.
Alin, mais? Napasmangat. Gawa nga nang di bagat ilang meron yung ulan. Nang kaasim, sim sila.
Ayan po yung aming mga kamote. Anong nangyari sa kamote namin?
Kaya sa init.
Gawa sa sobrang init. Nanilaw, honey. Aba, ay ang mga talong ay katataas ate. Dapat pala tayo nakapagdala ng gunting at mabawasan ng ano ay ng dahon. Oops. Pasok na anak.
Kaya dito, bibi.
Yan po kami na late na at si Maloy po ay hirap ng gisingin.
Iya, ay ang bunga ng sitaw. Ganda.
Yeah, dami.
Kaya dito, bibi.
Sobrang dami.
Hindi ka man. Hindi pa ko.
Yan po kapipitas lang nung nakaraan ni Kuya Makoy at kami nga po hindi dito nakapunta ay marami nga daw po ng mga bunga.
Iya, ay ganda.
Ngayon po ipipitas na naman.
Eh, ito, halika. Hindi na makakaya ni tita ng isang kamay, mabigat. <laughs> Ay, mabigat na si Tutoy.
Matuwa yan.
<laughs> Hindi ko na makaya ng isang kamay.
Iyon, nakakatuwa yung ating mais.
<laughs> Dati nabibit-bit ko.
Oo, lahat ay may bunga na.
Uy, sarap adobo mamaya ng sitaw. Ano?
Yung kay Tira dito pag-iwain nagtapon ng
So yan guys, at kami po ay natutuwa nga at kami po ngayon ay inulan dito sa amin. Malakas po ang ulan. Halos po magdamag po ditong umulan sa amin. At nakatikim din po ang aming mga halaman ng tubig ulan. Kami po ay halos isang linggong hindi rito nakapunta. Kaya po yan oh, iba na po ang kulay ng aming kamote. Nanilaw po ang dahon at nanlagas po ang dahon ng kamuting kahoy.
Yan ay sa gawa ng mahabang tag-init.
Gawa po lang sa mahabang ano po, linggo ditong hindi na ulan. Pati po ang aming mga mais. Nanilaw din po ang ano ay ang mga dahon.
Advance.
Pero ito naman po nakakatuwa po yung mga kamuting bagi na yun. Nalaban. Malago at maganda na po ang mga dahon. Pero may mga kaunti pong nanilaw din. Pero man po ay diretso lang ang paglaki at ang paggapang. Ito naman po yung aming mga talong na nabansot din. Gawa ng hindi na nga rin po naulan nga. Pero yan po at least naman may mga bulaklak na po at mataas na rin. Yan, mga minsan po ay kami may aanihin na rito. May pamrito na at may pangtorta na. Yung amin namang ano okra.
Ganyan na lang ay.
Lumiit, hindi na lumaki.
Oo, yun ay usap sa mga taba-taba dati.
Yan, nakakatuwa na po yung aming mga tanim at oh. Malalaki na.
May tao kaya sa mga kana? Hindi na.
Naku, wala po. Nadin yata sila. Nani na din yata sila MJ.
Tama.
Nanay. Nadin yata sila MJ.
Tumawag ka.
Di yan dumiretso sila ate ay. Ay, hindi ko lang alam.
Eh, si Nani, ano rin, no?
Wala. Si Ninay ay di yan dumiretso kahapon ay. Sila Ninay.
Si Nini na may bumalik.
Kaya nga, di yan dumiretso kahapon kasama ni Kuya Buddy. So, yan po. At ito po yung pipino. Yan. May mga bulaklak na po. Yan po yung tanim ng aking asawa. At kanya pong nilagyan itong balag nga. At para di yan po umakyat.
Hindi tinatanggal yung mga unang ganito eh. Tampuhan eh, mga ganun na.
Yan po at sina ate nagagamas na. Maganda po nga yung maggamas at ngayon po ay ano umulan.
Naitapon ng karne iyan. Bakit ito iranin?
Yan po si Maloy. Loading pa. At kagigising. Kulang pa yata sa tulog.
Ito po binababasa ko ng bunga.
Hindi yan bunga anak ay dahon.
Ito na may susupang ang bago.
Sa isang
At siya naman po. Oho. May mga pitasin na naman po kaming sitaw. Yan, sobrang dami.
ibabalya ng
Nagaganito nilalago ko.
Yan. Kami po yung nakailang harvest na rito.
Natubo dito yung mga
Maraming beses na po kaming nag-harvest. Ayan po. Oh. Hanggang sa baba oh.
Okay.
Meron na. Ayan po, ang dami pa.
Susunod tayo may babalya ng puso.
So, yan po yung aming mga mais. Yan po yung maliliit ang puno. Ay, oh, yan po. Maliit din ang bunga. Yan. Awan ko po kayo magkakalaman. Sana naman po ay tumaba pa ay ang mga ayan at magkaroon po ng laman. Mukha naman pong okay naman siya. Yan o, halos na po lahat ngayon ng aming tanim na mais ay mayroon na siyang bunga. Yan.
Hmm.
Yan. Yan po, itong puno na ito, yung mga nandito po sa gitna, yan po ang malalaki ang bunga. At malalaki po ang puno. Yan o. Para po ito kaunti na at pitasin na. Malaki ay.
Pati nga yung mga ano, yung
Pati gabi.
pati gabi. Lahat naman. Pati gabi yung mga nakamatay ay.
Dati, malay. Dati ating pinain na isang case na alak.
At yan po ito asawa ko naglalagay din ng balag. At yan po may tanim din po siya diyang ano pino.
Eh, lalo ma. Kaya magandang pamain sa kuwan na.
Alin?
Lalo.
O lalo.
Pamain sa ano, tama ko.
Ah, dyan may lalagay. Ba't hindi mo dilagay sa baba? Dito sa taas ang pagkuha mo.
Dito na lahat.
Dyan lang sa kalapit. Malago na han. Eh, tatlong puno mahal. Pag ay namunga. Katay, ano, wala nang po problemahin tayo sa panlagay natin sa ating mga paninda.
Mahirap nga ipasok ay. Ano?
Papa!
Sabi ko, kunin naman nila dito.
Iyan, nakakatuwa. Talagang lahat ay may bunga ang mais.
Ay, mahal ko ng mga itak.
Sa akin din mga sinakatos na naman.
Hindi na natin maabutan ng tao dun ay.
Ano? Ito yung kay gagamas ko, di ako kondong.
Makuha ka. Tayo.
Hello po, good morning.
Kamusta po kayong lahat?
Kamusta po kayong lahat?
Sabi, mag-subscribe na po kayo sa channel ni Mama.
Magtulog.
Mag-subscribe.
Hindi ako maalam na.
Eh, hello po sa inyong lahat. Good morning. Tayo.
Katinan.
Pwede na. Say hello po sa inyong lahat. Good morning.
Hello po sa inyong lahat. Good morning.
So, yan po. Kami ay naggagamas. Ngayon po ay madaling maggamas at malambot po ang lupa. Madali pong bunutin ang mga damo. Sila ate din na.
Papa. Na. Papa. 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 Na.
So yan po, at kami marami ring nagamas. Yan po. Si ate po dun sa kabilang gilid naggamas. Yan, at kami naman po dito, oh, malinis na. Sa isang araw uli, pag kami napapunta po uli dito, unti-unti lang. Yan po, mga nagamasa naman ni nanay. Yan, malinis na.
Kasi kaya mimitas na ng gulay.
Yan, pitas-pitas na ate. Dali, pitas na kayo. Akin ate, cellphone. Aba, sus talaga hindi ko anin na ate.
Hindi ko din nga niya pag minsan.
Yan.
Kaya ako <laughs> ilalagay ko sa
Nanay ko po sa ilalim na po.
Yan.
Dapat po ipatanggal na po itong mga gango ito, han eh.
Yan, at namimitas na po sila ng sitaw.
mimitas na ng gulay na.
Pang ilang harvest na natin yan, pang tatluhan eh.
Pantalot, si Makoy ng ikalawa.
Oo, una ay kami po, tapos si kuya.
Ah, nakauna pa kayo rito bumitas?
Oo, patatlo.
Aba, madami. Siguro
Gawa po no yung una naming pagpitasin nung kami narito. Ay nung pong nakaray kami hindi na nga nakapunta rito. Kaya po si Kuya Makoy ay napadaan dito. Ay pinitas na po niya, marami na daw pong gango. Ay sayang.
Kung dito ka lang ah.
akala ni Makoy sila nakauna.
Kaya ako yung akin Ang kahoy pitas.
Aba, ay, marami kaming napitas nung una.
Dami namin maiulam.
Halika at mama kinuha ng ano ah.
Ba, ito, isama na po.
Kami bagay nagsigang ng karneng baboy.
Bata din eh. Oh, ba yan, may sasakyan. Uy, may sasakyan din eh.
O di pag tayo medyo nagsasawa-sawa ni ate ipagbili na yung ating sitaw.
Babay.
Pag tayo nagsasawa-sawa na sa panggulay.
Bakit yan? May dalawa pa. Para na po. Hindi bungkusay pa.
Mother ba ito pa po ay?
Kaya po na may walang kasabay, nanay, kasi kukunin nila.
Nagawa ko na doon. Yung ibang
Wala na pong kasabay ay.
Ate Huya ba ito pa?
Yung mga yat wala namang kasabay.
Sa taas.
May iwan din la, di gango. Yung pa, isa, naiwan ni Ate Huya. Mahaba.
hindi ko taga makakuha.
Buno. Ayun o, rin na yun.
Nani abot mo ito?
Kaya hindi ko nakuha eh.
Dalawang tali din na eh.
Iya, dami nang nakuha ni Ate Huya.
Dapat di, kuwan, dapat di pataba.
Sige, makoy makakuha.
Na, marami na namang napita si Ate Huya.
Tayo.
Yung pa, huwag mo isalot.
Oops, oops.
Tama ba?
Yan.
Saan tayo dala sa waiting shed?
Maraming gulay.
Oo, tayo maglalakad na tayo eh.
Ay, kaya maglalakad na lang, huya. At kayo.
Abay, dadalhin ko po yung
Wala man lang tumubo kay ano kay mahal na tanim na silihan eh.
<laughs> Sili.
Lahat ay namatay.
Yung nga kay apat na puno, iisang to kumuha doon sa may kalapit ng tasang ano.
Sayang. Ah. So yan po, at tapos na naman ang aming pagbisita dito sa aming taniman at kami po ay uuwi na.
Dapat hindi
Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at panonood sa aming mga vlog. Thank you po and God bless. Bye-bye! So yan po, at si nanay ay nagugutay na po na itong aming napitas na sitaw. At amin na pong lulutuin. Igigisa po ni nanay. Nanay, anong lahok mo?
Ito ay may isda doon na dalawang malaki.
Ay na lang.
Pare-prito. May ba sa lang ating lutuin?
Ari din. So yan po, at si nanay ay magluluto na.
So, huli pang isda namin. May dalawang piraso pa. Yan, lalagyan niya ng toyo. So, yan na po. At luto na. Yan.
Diba? Masarap.
Masarap ang luto ni Mother. So, yan na po ang aming almusal. Fresh na fresh.
Kain na po, kain na.
Yan, kain na na.
Halika na, dito ka ako.
Kain natin na.
Kain Ba't kayo mamimiwas?
Kain. Oo, bukas. Pag maganda ang panahon. Ah, Lagay kita ng plato.
Kain po. Ito ko yun. Dahil may bangus.
Dapat mo din ay bangus ang aming luluto.
Kasi may bangus. Eh, sabi ko, eh, may gipit ko dito.
Yan na naman aming
Dali-dali ko kaagad kinuha, ginutay. Tapos ako nang patalong.
Wala na kami bangus.
Nakakuduling na pa kasi yung pagdating dito.
<laughs> Nakakali sa daling eh.
Hindi ko nga naubos yung akin kami.
Ah, hindi nga alam,
Pagdating ko nga hinahanap ko, parang nanginginig.
Kain. Parang masarap lang yung gulay. Ano? Parang masarap lang yung gulay. Nakakamiss ang gulay.
Sabi ko, ako muna yung mag-ano, mamaya na ako kumain. Pag ako nabusog, tatamad na ako maglaba.
Ay, ay. Kumain muna. Ay, mga klaro na nalilipasan ng gutom. Mamaya luto na yung bangus.
Kaya tatay.
Ay, yung pakain steam, baka.
Parang naparami na lang ako asukal. Hirap haluin ang ilalim. Parang di ko Hindi po.
Barako yan.
Yung ating Nescafe lang.
Halika.
Halika na.
Kain! Parang ganit, ganun eh. Dati. Malamig na ang kape.
Malamig ang init sa termos ako mo.
Oo, oo.
Ay, malamig na nga.
Dati, mainit pa ngayon.
Wala ko na.
Kasi mahal gusto yung ganay ah. Parang ilong ng pusa.
Ay, kami mag-inay, ayaw namin ng ganyan.
Ayoko ng ganay ang kape.
Nakasak man.
May malamig na malamig.
Gusto ko talaga yung napapasok.
Si Luli nga gusto niya
Gusto na papasok kasi inihip-hipan. Pero tamang
Sarap nga pag yung kuluan, eh, babad ang palang malamig.
Si Mahal, ganayan.
Hindi parang hindi ka nagkape. Hindi mo lang antayin yung lumamig, di ba?
Hindi ko kakain, hindi ko nakain. Ayun.
Mamaya na lang. Ay, nagdede nanay. Nagpatimpla sa akin.
Kailan?
Ngayon. Kaubos na yun.
Ah, ay kaya pala, hindi nga kakain.
Bali, ang iyong lupain niyo at kung
Oh, ito.
Uy,
Huli tayo bukas malaki.
Inshallah.
ay nakayo ulo na lang yung natira sa iyo.
Yan sila.
Ay, nagaba ko na natin.
Nakanaway. Lalo sa pagsabong.
Ha?
Ano?
Kala ko po yung natunog. Nakanagayong bibi.
Hindi, be.
Sa ito may konting karneng baboy. Ano ito?
Ah. Wala ba sila?
Parang ating kalabasa ay nag-ibahan ni doon.
Ah.
Mm.
Baka
Natuyuhan eh.
pwede ko ipuro pa tayo ah.
Ang sino pansit nga isang tumubo na.
Ang marami, yung ligaw na sili ang paborito ko.
Ang dami doon sa atin.
Labuyo.
Oo.
Sige, pag kayo magkukundo, magising ka ngayon.
Tayo, ang dami.
Pwede pa nalbusan.
Panalbusan, masarap na yun.
Pumasok yung ulo.
Mm.
Ang garo na.
<laughs> Rayumahe.
Ikaw.
Ah, huwag kang rayumahe.
Yung tayo nagkain. Pagbangon ko, ay sakit ng tuhod ko, para ko nangihilong bumangon. <laughs> Hindi ako nangungulabog. Pagbangon.
Kaya manata natin yung gulay at yay. Si tatay hindi na nakakain. Saan na yun?
Hindi, ba?
Nakasakura.